Huwag mangaway, Batang Tricycle.
Palo.
Oh, huwag mangaway ha.
Palo mo.
Oh, papaluin ko yan. Sige, pag mangaway ka, maglaro lang kayo.
Ayaw siya.
Laro lang kayo, mga kaibigan mo. Laro lang. Huwag kayong mag-away.
Baby ka! Oy! Hindi! Hindi! Oh! Tado mo na, tado. Ano lang pwede, di ba? Oo. Tado mo na. Ito. Tubig. Yan. Makawalaan yan na. Ng tubig. Galing mo, ma. Maglipit ka dyan. Go, go, go. Layo. Hindi. Astin. Astin. Lipit ka dyan. Uy! Bawal! Uy, may paspas! Okay. Okay. Umay! Uy! Asan na nga yan? Baby! Uy, nasumbong na.
Oh, laro lang kayo.
Kasi,
Batang Tricycle, laro lang kayo ng mga kaibigan mo. Hindi naman.
Bawal diyan. Si Papa! Bawal diyan. Bawal? Uy! Uy! Ano na lang akin? Yeah. Bayan, tumay. Tanaw na lang ako. Sumuta, subong. Sumuta, subong. Wah, apa to ta? Away.
Huwag mangaway, Batang Tricycle.
Palo.
Oh, huwag mangaway ha.
Palo mo.
Oh, papaluin ko yan. Sige, pag mangaway ka, maglaro lang kayo.
Ayaw siya.
Laro lang kayo, mga kaibigan mo. Wag, kasi magtropa kayo eh. Laro lang. Huwag kayong mag-away.
Baby ka! Oy! Hindi! Hindi! Oh!
Maglaro lang kayo. Magkaibigan.
Ayos! Dito, baby. Eh, dumay! Nahati ko na ngayon. Hati. Isa pang talong, guys. Oo. Ayun, Papa, ni Meme. Sana isa talong.